Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga ang cute ng pamangkin ni Bea De Leon na inaanak naman itong si Alyssa Valdez. Ayan, talagang dinala ni Bea De Leon itong kanyang pamangkin sa kanyang ninang Alyssa pagkatapos ng laro. Ayan, paalis na nga si Phenom ay tinawag ko siya ni Bea De Leon. At ang cute ng bata, nagmano sa kanyang ninang si Alyssa mismo. Ang nagbigay ng kamay na bilang paggalang, nagpamano si Phenom. Ang cute nilang dalawang tingnan. Ayan, binalik na nga ni Bea ang kanyang pamangkin at pumunta na din sa kanyang mga team. Sa kabilang banda, ayan na nga, Final Four na ang Creamline. Kahit natalo sa PLDT ay napasok na din sila sa Final Four. So sabi nga nila, rank number 4 yung Creamline at rank number 2 naman yung Choco Mucho. Baka sila ang magsasagupaan sa semifinal sa unang game. Kaya abangan natin yan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update ka sa atin.